Yan. O, diba? <laughs> Buhay na buhay. Oh. Hindi, bukas o sa susunod na araw, oh, pwede ko na silang kunin pa. <laughs> Ayan, maihaw na, ah, kakatay na, may patay oh. I-ref ko lang yan. Kukunin ko. Ay, hindi naman patay. Hindi. Ah, patay nga. Kunin ko. Ah, buhay. Pero eh, kunin ko na lang yan mamaya. Tignan ko mamaya kung mamatay. Kunin ko na lang yan sa kuan, sa ref. Yo! Yan, oh. Welcome to my second vlog mga buseng. Good morning. Ah, dito na po tayo malapit sa D P W H. Yan, Damo Project wala human. <laughs> Ano, dito na tayo sa D P W H. Ah, sakop na po ito ng bayan ng kuan ng uh, Bangga Bante. Yan. Doon tayo sa unahan bibili ng hito sa binilhan din natin dati. Tapos pag uwi mamaya, dito tayo dadaan sa kwan, sa highway ulit, no? Baka may native na hito din doon. Bibili ako pang ulam namin. Dito bibili ako ng mga tatlong kilo lang para kwan lang, tamang-tama lang sa handaan namin na sa bahay. Tatlong kilo, marami na yan eh. May iba pa naman eh. May sweet and sour pa naman ako doon na isda din. Tapos may fried chick, ah, pa, fried pakpak, no? May pa fried pakpak, pakpak ng manok. Ayan, D P W H. Damo Project, wala human. Thank you. Come again. Thank you. Come again. Thank you. Come again. <laughs> Yahoo! Bangga Bante. Dito may binibilhan din akong mga isda dati. Pero may mga pa, paano sila kompetensya, no?
Dito mga preska din mga isda nila dito eh. Galing dagat din eh. Alsa sila sa dagat tapos direkta dito sa bintahan nila eh. Yan oh. Sa may green na sasakyan na yan oh. Ay nako. Yan. Yan oh. Suki din nila ito dyan dati. Dami oh. <laughs> Ang dami. Pero unahin muna natin yung subject natin. No? Kung ano yung subject ko, yan yung inuuna ko parati. Pag may sobra, yan, may makapag-biwas-biwas tayo ng <laughs> pwede mabibili. Oh yeah. And then na. <clears throat> Doon tayo mamaya dadaan ulit, no? Sa unahan. Pero dito muna tayo bibili ng hito. <laughs> Ah, diba? Layo ng binibilan ko, no? <laughs> Mas happy ako ng naglulong ride eh. <laughs> Masarap sa pakiramdam ko yung naglulong ride eh. Saka habang lumalayo, edi napaparami yung vlog. <laughs> Yung maganda-ganda pa kondisyon ng motor na to, eh. Abot pa nga ako ng istansya kaka motovlog, kaka motor lang eh. Hindi pa nagpa-vlog, ayun na pala. <laughs> Wala. Lumagpas ako. Wala dito yung binibilan ko ng stick ko. Wala, may stick pa naman ako doon, pang biyakin ko na lang mamaya. Ayan, dito na tayo. <laughs> Lumagpas ako. Nawawili ako kakaputak ng putak. Ang ganda ng santol, no? Laki oh. Laking santol. Ayan. Pag barang ka pantat mo ga. Tatlo kilo ako no. <clears throat> Ang mga mayaman ng dyan ang abaga drop ko. Abo tayo mo, nagmi uh, size na ba? <clears throat>
Pila no?
Tatlo kilo ah. Ano, ganda ng hito nila. Ang ganda ng size no. Marami-rami ito. <laughs> Ayan. Sige, darada nga ang goda, gagmay man niya mapares. Ah.
Ayan. Oh, sobra. May mga gagmay la bula. <clears throat> Ang dami, oh. Ang ganda ng hito nila. Ganda yung size, oh. Pang ihaw talaga yung size, eh. Yung mga gagmay lang gid katama bula.
Ari na.
Ayan. Tatlong kilo. Ang ganda ng santol, oh. Yan. Ang stream tayo. Para itong pan, ay, itong hito, kahit na malayo yung ita-travel natin, walang problema, mabubuhay yan sila. Yun. <laughs> Di may tatlong kilo na, walang pato eh. Kaya't hito na lang ihawin. <laughs> Tapos magdidinuguan, di ba? Ayan na. Sold. Hmm. Ay, thank you. Ay. Sandali ah. Te, kulang ako pulo. Kulang ako pulo.
Sige lang, five hundred lang.
Ate, thank you again. Wala. Wala akong coins eh. Sorry. <laughs> Kulang ako ng sampu. Nakatawad pa tayo ng sampu. So ayan po mga buseng, no. Lalabas tayo doon sa sa highway. Okay. Hanggang dyan lang sa labasan, tapos i-continue ko na lang doon mamaya sa highway na malapit, okay? Let's G. Para hindi masyadong humaba yung biyahe dito. Wala din naman dyan matatanaw eh. Dito yung bayan nila, ipapakita natin ulit.
Oh yeah. May hito tayo pero walang pato. <laughs> Hindi, may pambili pa ako ng pwedeng maulam, tapos makabili pa ako ng pangdinuguan, no? Yan, dito tayo dadaan. Baka may hito da, na native doon sa kanto. Ayan, no, doon na lang po mga busing, malapit na sa kwana, sa highway, sa main highway, okay? Kita kits doon, kita kits. Ayan. Lapit na tayo sa kanto, sa highway. <laughs> Yan o, yung may daan po dyan, o, yung, yung tinuro ko dati, nung bumili rin tayo ng paan ng hito. Yung daan na yan dyan, no, na alternative route. Doon po yan yung dulo niyan, yung labas niyan sa irigasyon, no, na inaayos na pinasukan natin na malapit sa amin. Alternative route para sa mga walang lisensya. <laughs> Minsan kasi may mga kwan yan dyan, may mga L T O yan dyan sa kanto. <laughs> Yan dito. Yan. Yan. Doon yan yung labas niyan sa malapit sa amin. New Lucena, Passi City, Iloilo City. Yan, sana may native na hito. Nung nakaraan kasi pagdaan natin dito, hapon yun eh. Ah, wala. Walang wala. Hapon siguro sila nang bibenta dito. Buko juice, buko juice. Buko juice, buko juice. Fruits, fruits. Ah, sarap ng mga prutas. <laughs> Madada dito, madadaanan natin yung van. Yung pinuntahan natin kahapon na paghanap natin ng van ng eh... Sandali, maingay yung hangin eh. Dito madadaanan natin yung paghanap natin ng eh, kwan ng eh, pato, no? Ito yung mga muse namin, no? Ah, mga ano ba yan? Yan, no? Ang gaganda, no? Oops, mainit. Sandali ah. Ayan. Ah, diba? Si Ria, si Grace, si Kate, si Rubik, si Mariel, si Fern. Ayan, si Audrey, si Angelic, si Mia, si Danisa, Christy, Jusa, Catherine, and Charlie. Ayan. Mga grand, sa Grand Coronation, Miss Pututan, mga Miss Pututan po, no? Ayan, mga Miss Pututan. Ayan, ang ganda, no? <laughs> Yan, yan. Mga prutas. Talaba, talaba. Hmm. Let's G. Let's go home. May isdaan, ano ba yan? Yung may nagbebenta pa naman ng isda dyan mamaya na madadaanan tayo sa unahan ng kwan ng ospital, no? Diyan tayo bibili ng pangulam namin. <laughs> Pangprito. Yan. Ha, ang sarap po. Mm-hmm. Parati na lang. Nakalimutan yung isira yung bag ko eh. Parati na lang ito nakakalimutan eh. Dali ko ah, buti na lang. Sandali po ah. Ah. Ngayon dito na po yan tayo kahapon naghihanap ng pato. Ah, lipat ko lang yung pera ko sa bulsa ko, baka ilipad. Kalimutan ko kasi. Tara na. Dito na po yan tayo naghanap ng pato kahapon no, sa mga suki ko. Sa itlog ng bibi. Ah, dito pala may nagbibinta din yan dito ng isda, no? Nagulat ako sa ito. <laughs> Akala ko tinusok niya yung tuhod ko eh. Gumalaw. Yan, eh. Akala ko natusok yung tuhod ko. Hindi maganda isda nila. Doon tayo sa kabila. Yung kitang-kita sa itsura ng isda nila na nalunod na sa ice, namuti na sa ice.
Ah, hospital na tayo. Iloilo Provincial Hospital. Dito naman, mental hospital. Ayan. Kaya sino masisiraan ng bait, dito ko kayo pang ano, pangpasok. <laughs> Pero pag ako nasiraan ng bait, ipasok niyo ako dyan. <laughs> Ayan, doon sa dulo may isdaan din yan. Titigil tayo bibili. Ang pritong isda. Ganda ng motor. Aerox. Pero hindi ko bet yan. Maganda lang itsura pero hindi ko bet. <laughs> Sniper ko na lang kung yan lang din naman. O de, walang isda. <laughs> Ayop. Ito na sila. Yan, oh, si Grace, si Mariel, si Myrel, si Audrey. Ah, di ba ang ganda no? Mia, ah, mga Miss Pututan, Christy, Jusa. Ah. Ito si Kito, ganda, oh. Parang si Bea Alonzo. Robe. Ayan. Ito parang artista din, oh. Parang si Kwan. Ayan, oh. Angelic. Danisa. Ayan, ang ganda ng Danisa eh. Catherine. At saka dito, ganda oh. Si Charlie Jardeleza. Ayan. So ngayon, wala tayong nabiling isda. Ano? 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 Kahapon, luto din naman yung ka natin eh. Binili dito oh. Wala pa silang luto oh. Linggo ba naman ngayon? Ayan oh, so puputulin ko na lang dito mga busing ah. Mamaya na lang ah, sa bahay na lang tayo mag-outro. Bili muna ako ng isda. Malayo-layo pa naman yun. Okay. Dali lang po ah. Ayan, dito na tayo sa bahay. May isda ko nabili tapos may pan, may ano ba tawag dyan? May buwad no, bulad o tuyo. Ayan, lamayo.
Wow, wow. <laughs> Ayan. Oh, di ba? <laughs> Ayan. Dito ko ilagay muna yung paano, yung hito. I-pan ko muna yan. Ayusin ko muna yan. Okay? So mga busing, hanggang dito na lang. Ipapakita ko na lang mamaya sa last part ng video nito yung hito. Yan, okay? Sandali lang po. Good morning. Ayan. Nalagay ko na po sila dito, no, sa ilalim ng ano. Yan, sandali po ah. Yan. O, diba? <laughs> Buhay na buhay. <laughs> Oo. Hindi, bukas o sa susunod na araw, oh, pwede ko na silang kunin pa. <laughs> Ayan, maihaw na, uh, kakatay na, may patayo. I-ref ko lang yan. Kukunin ko. Ay, hindi naman patay. Hindi. Ah, patay nga. Kunin ko. Ah, buhay. Pero eh, kunin ko na lang yan mamaya. Tignan ko mamaya kung mamatay. Ikuan ko na lang yan sa kuan, sa ref. Po na mga busing, hanggang dito na lang po ulit. No? Maraming maraming salamat sa inyong lahat, no? At eh, magandang magandang umaga. I love you all. Bye bye.